Magandang araw mga kapatid. Update muna tayo mula dito sa Pampanga. Inaasahan ang pagdating ni Pangulong Bongbong Marcos dito sa Porac para pangunahan ang pamamahagi ng tulong, partikular yung mga livelihood assistance dito sa Katutubo Village sa mga kapatid nating Aeta. Makikita ninyo dito sa aking likuran, ito yung mga kalabaw na ipapamahagi uh, sa pangunguna ng D S W D doon sa mga kapatid nating Aeta. Yung ilan dito sa mga kalabaw na ito ay gagamitin para sa farming, habang yung iba naman dun sa mga kalabaw ay gagamitin para sa milking. So titingnan ito ng Pangulo maya-maya lamang. Base dun sa initial na tala, nasa apat na puraw yung initial na bilang nitong mga kalabaw na ito. Ayan, na ipapamahagi. Pero ang total talaga nasa one hundred twenty yung ipapamigay nila bilang tulong doon sa kabuhayan ng mga kapatid nating Aeta. Yung pangunahin daw kasi nila na uh, kabuhayan dito o yung kanilang livelihood ay uh, farming at saka yung mga uh, pag-aalaga nga nitong mga livestock. Um, So, uh, bahagi ito ng pag-abot program ng D S W D kung saan ang intention talaga ay um, maagapan na yung ilang mga pamilya na nangangailangan ng tulong, eh, mapunta sa kalsada uh, dahil walang kabuhayan. So at least ito, ayan, meron na silang source of income. At dito naman sa bahaging ito, makikita natin meron din silang feeding program na ibibigay para sa mga kapatid natin magsasaka. Maliban dyan, meron ding iaabot na tulong dito sa paaralang ito. Pero baka hindi pa tayo pwedeng pumasok kasi meron pa silang security inspection for now, kaya medyo naghihigpit. Pero ipapakita ko na lang yung facade ng school dito sa Katutubo Village Elementary School. Ayan yan. Yung Katutubo Village Elementary School. Dito, mamamahagi din ng ilang mga school supplies uh, para doon sa mga uh, elementary students na mga kapatid nating Aeta para meron silang magamit sa kanilang pag-aaral. And at the same time, meron din daw ibibigay na Starlink para makatulong naman doon sa internet connection. At yan muna ang pinakahuling balita mula dito sa Porac, Pampanga. Ako po si Maricel Halili. Magandang araw.